Alright, it's another day, it's another vlog mga kaibigan. So ngayon ay meron tayong bagong ayusin dito na printer, which is Epson L one two one. Bago natin ayusin, ititesting muna natin. So, tara, samahan niyo ko.
Ito yung ating gagamitin na laptop.
Let's go.
Tapos ito yung ating mga gamit para sa pag-ayos. At sensya na kasi medyo maulan ngayon. Ang pag-test natin ay inanoso lang natin kung anong problema. Okay, kasi ang sabi ng may-ari dito ay ayaw na gumana. So yan ang ating i-diagnose muna ngayon. Paano i-check? Isabay lang itong itap para inosol. Pagkatapos, bitaw. Tayo natin kung mayroon bang lumabas na printout. Yan, kita ninyo, nag-fit siya. Pero ang problema pala ay walang black. Hmm, ito pala ang problema, walang black color. Paano natin ibalik yung kanyang black color? So dito may dalawang screw. Sa gilid naman may dalawang screw. Bago natin tanggalin at matanggal itong kanyang cover, ay ito muna, tanggalin itong kanyang cover dito, itong cover dito sa ink. Ito, tanggalin muna itong takip sa ink. Tapos bago ito matanggal itong plastic at bago ito makuko. Okay. Tapos tingnan natin ang sa loob nito kung mayroon pa bang laman ng kanyang lagayan ng ink. Baka doon may problema. At doon ang problema na walang lumabas na black color. Okay.
Yan na. Tanggal lang sa taas dito. One, two. Nakita isa. Ito. Ito yung kanyang screw. Tapos, yan tanggalin. One. One dito. Yan, tanggal lang sa ito rin. So, ito matanggal. Ay, tanggalin muna natin itong kanyang takip sa ink. Ito. Yan. Ito sa ink. Yan. Okay. Tanggal na. So, pwede na natin ito hilahin. Yan, ganyan lang. Ganyan lang natin. Ganyan lang. Ganyan lang. Tapos, sabay. Okay, sige, sabay. Ayan, kita nyo. Ganyan. Sabay. Apat. Ganyan. Ayan. Okay. Tapos, pag natanggal na ito, ibalik mo na itong kanyang takip para hindi ma ano yung ink. Dito may dalawa. Lapit ko, may dalawa. One. At dito.
Ano? Ito nakita. Ayan. Adjust. Ito na lang isa. Sila. Hmm. Tapos, yan, hiwalay na. Okay. Pag hiwalay na ito, ay, pwede na natin matanggal ito takip ng printer. So, paano natin tanggalin? Hilahin lang natin ang takip ng printer. Hilahin lang, dahan-dahan lang. Sabay, hawak ito. Ito. Hawak. Sabay diin, tapos sabay atak. Okay, ito. Kung makita ninyo, ito ko. Ito. Ito. Tapos, sabay. Yan. Yan. Okay, tanggal na. So, ito na po yung kanyang loob ng ating printer. At ito yung ating i-check kung may laman ba ito. Una, ang yellow. Ayan, halos wala nang laman. Kailangan natin i-vacuum. Tapos dito, itong magenta, ganun pa rin, halos wala nang laman. Itong blue, same pa rin. At itong uli, itong black, kung parang walang laman na rin. I-vacuum na natin itong apat para malagyan ng ink dito sa loob.
Bago pala tayo mag-vacuum, ay lagyan muna natin ito ng ink.
Tapos na yan. Tapos, pag okay na, lagyan na natin lahat. Kasi hindi pwede na walang laman, tapos mag-suction tayo, magkaroon tayo ng problema. Bago natin i-vacuum, kailangan may laman itong bawat tangke. Please, ang natin gamitin. Ang una nating i-vacuum, itong yellow. Yellow. Vacuum natin, pasok lang itong dulo dito sa syringe, dito sa may butas. Pasok lang, tapos i-vacuum na natin para maglagyan. Ayan. Tingnan nyo, may laman na. Tapos itong nakuha nating ink, ibalik na natin dito sa tangke. Ayan. Tapos, dito tayo sa blue. O, dito muna tayo sa magenta or pink. Same process. Ayan, para malagyan. Okay. Ano na. Tapos, yung nakuha natin, lagyan natin dito sa and then, yung blue. Yung blue color, same process. Ayan. May laman na. Okay. Tapos, ayan. Okay, and the last, itong black. Hindi natin ma medyo makita kasi black. Naka ano siya. I-suction natin. Ayan. Ayan. Yung nakuha nating ink, lagay natin dito. Balik. Ayan. Okay. Uh, okay na. Tayo ng tissue. Punasan natin ang bawat tulo. Okay. At ibalik muna natin para subukan ulit kung um, okay na ba. Ang una, para makita ninyo, lapit ko. Pwede natin ibalik. May laman na ang bawat cartridge. Ibalik na natin dito sa paglalagyan.
Paano ba mag-maintenance gamit itong laptop? Unang gawin ay mag-open tayo ng files. Meron tayo dito sa ating desktop. So, i-open lang natin ito. Wait lang. Kasi hindi pa mag-open yung ating Word. Ayan. Ito, mayroon siya dito sa gilid. I-close lang yan. Ayan na. So, paano ba mag-maintenance ng ating laptop gamit, gamit ito? So, paano ba mag-maintenance ng ating printer gamit ito ng ating laptop? Pwede natin dito sa may Windows side, tap natin yan, hanapin yung print. Or, pwede tayo rin dito sa shortcut. Tap lang natin itong Control at saka P, sabay. Okay, Control P. Tapos, loading. Ayan, nag-redirect na tayo sa printer. Ganun po ang shortcut. Tapos, dito tayo sa properties. Ayan, properties. After properties, bago muna, tingnan muna natin kung connected ba yung ating printer. Ito. Kasi ito ay bagong ano, printer. Hanapin natin dito. Dito tayo sa kung ano printer dito sa ating laptop na detect ito ang kanyang tawag natin ito ang kanyang software. So hanapin natin dito yung Epson kasi marami na po dito naka-install na Epson one twenty.
Hanapin natin dito yung panghuli, yung panglas na Epson one twenty, yun ang ating hanapin. Okay, nandito. Itong Epson L one twenty series copy nineteen. Magtaka kayo bakit L one twenty tapos dito one two one, same lang po yung software ang gamit. Tap na dito ang L one twenty copy nineteen kasi ito po yung kanyang software sa ating printer. Yan. Pag natap na natin, dito tayo sa properties. Balik sa properties at maintenance. Kita niyo sa maintenance, may nozzle, may head cleaning, may print head alignment, may power ink flushing. Dito tayo sa pangapat, power ink flushing. Tap na natin. Yan, double tap. Please wait, nakalagay. Tapos, meron po siyang warning. So, i-press lang natin itong okay. And then, basahin lang nyo kung gusto nyo basahin. Kung ayaw na, press lang itong start. Make sure ha, mag, ano kayo, mag-maintenance kayo, mag-connect itong ating wire ito. Connected doon sa ating printer. Ayan. Okay. Kaya, okay. Tapos, sana inyong narinig. At mag-process na po yung ating, okay, yan, para kita rin niya sa kanila. Okay. Mag-process na po yung flashing. Hintay lang na mag hundred percent.
Yan. Tapos na na flashing. Tapos, press natin yung itong finish. Ang kasunod itong head clean. Ah, tap natin itong head clean or head cleaning. This way. This way. Tayo lang. Tapos, start. Ayan. So, mag-head clean tayo. Hintayin lang na makumpleto ang process bago tayo mag-nozzle.
Ayan. So, print nozzle. I-select na natin ito.
Yung pang ano sa ating paper para hindi siya ano mahulog. Ayan. Okay, let's see kung meron na bang resulta. Tap natin itong print nozzle. Ayan, print nozzle. Tap. Bakit ayaw mag-tap? Okay, good. Tapos, meron pa, meron pala print. Okay, print this way. Ayan. So, ayan, titignan, tingnan natin kung okay na ba ang print out. Ayan, goods na. Okay na. Bumalik na sa dati. Goods na. Alright, sana nakatulong po itong ating tutorial mga kaibigan. So sa mga solid supporters natin dyan, daghang salamat. At sa mga baguhan, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share. Pwede rin magtanong, mag-comment tayo sa comment section nat- natin kung anong gusto niyong ipapagawa sa atin na tutorial. Gagawin natin kung makaya natin sa gusto niyo ipapaturo. So, hanggang sa muli. Peace out!